Dolly and Friends!
Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff. Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda. Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian.
Si Johnny ay magpapakita ng salamangka para kay Dolly, Panda at Dragon. Sinong gustong umakyat sa entablado? Sige na, Dolly! Ilagay ang unicorn sa sombrero. Napakahangang trick! Ikaw naman, Panda! Ilagay ang laruang multo sa sombrero. Oh, may maling nangyari. Ito ay isang totoong multo. Takbo! Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho. Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oh, saan napunta ang kuneho? Oh, lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Sino ito? Si Johnny na salamangkero. Si Johnny na salamangkero ay gagawa ng mga trick para kay Dolly, Panda at Dragon. Kinuha niya ang pulang letrang A at pinaputok ito na parang lobo. Hop! Isang pulang mansanas ang lumitaw kapalit ng pulang letrang A. Pinaputok ni Johnny na salamangkero ang berdeng letrang B. Tingnan ang mga magagandang berdeng paru-paro na ito. Ang huling dilaw na letrang S. Oops! May lumitaw na dilaw na karot.
Kuneho, hawakan mo ang karot. Hinugot ni Johnny na salamangkero ang isang kuneho mula sa kanyang sombrero. Kuneho, hawakan mo ang karot. Oh no! Kinagat ng kuneho ang daliri ni Johnny na salamangkero. Masamang kuneho. Tumalon tayo sa sombrero ni Johnny. Natagpuan ni Johnny ang pilyong kuneho. Oh, napakalaking nakakatakot na kamay. Hindi ko na ulit isusuot ang sombrero na ito. Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon. Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito?
Nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si Tatay. Punta tayo kay Tatay, dali! Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog.
Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Walang tao dito. Yay! Bumukas ang mga ilaw! Walang dapat ikatakot. Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey Panda! Oras na para sumakay sa bus.
Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh, bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Ayos ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan. Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Si Tommy, Dolly at Panda ay dumating sa eskwelahan.
Ang mangkukulam ay ang guro ngayon. Oh, ano ito? Pinipigilan ng pilyong Tommy si Dolly sa pag-aaral. Tommy, huwag mong guluhin si Dolly na mag-aral. Poof! Hindi naguguluhin ni Tommy si Dolly. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito.
Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Aha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Nagtago ang mga lalaki sa mga palumpong. Ano iyon? Naghahagis ng niyog ang unggoy. Inuulit ng unggoy kay Johnny. Binigyan ni Tommy ng saging ang unggoy at tumahimik ito. Oh no! Nakatakas ang unggoy dala ang sombrero ni Johnny na pulis. Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki. Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki. Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny. At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan. Pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs> Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa!
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!